Itinatago ito ng mga tubero sa iyo. Ilagay ang hose sa iyong toilet at mangyayari ang himala. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano mo ma-unclog ang toilet ng napakadali at simple. Para dito, gagamit tayo ng piraso ng conduit. Ang tubo na ito ay secure para sa pagtakbo ng mga kable na ibinibenta sa mga hardware store. Gagamitin din natin ang isang plastic na bote tulad nito. Para magsimula, putulin ang itaas ng bote. Dahil kailangan lang natin ang bahaging ito, una, gumawa ng maliit na butas, pagkatapos ay tapusin gamit ang gunting. Hindi mo na kailangang tumawag ng propesyonal para i-unclog ang toilet muli dahil sa simpleng paraang ito, kahit sino ay makakagawa nito. Pagkatapos putulin ang itaas ng bote, ikabit ito sa tubo. Para dito, gagamitin ko ang electrical tape na hindi lang napaka-secure, kundi pati na rin water-resistant. Alam mo ba na ang mga baradong toilet ay isang karaniwang problema sa karamihan ng mga tahanan? At ang problemang ito ay nangyayari sa iba't ibang dahilan, kabilang ang pagbuo ng toilet paper, buhok, sabon, dumi, at mga banyagang bagay. At karamihan sa mga tao ay gumagamit ng malupit na kemikal para i-unclog ito. Ngunit ito ay maaaring talagang makasira sa mga tubo na nagdudulot ng mas malalaking problema. Pagkatapos ng maayos na pagkakabit ng bote sa tubo, putulin lang ang kabilang dulo ng tubo ng pahilis na ginagawang mukhang funnel. Eksakto tulad ng ipinapakita ko sa video. At nais ko na ikaw ay nagtataka, nag-iisip kung paano ang isang simpleng tubo na may bote ay makaka-unclog ng toilet. Ipinapakita ko na sa iyo at hindi mo ito mapapaniwalaan. Natutunan ko ang mapanlikhang panlilinlang na ito mula sa aking tiyuhin na nakatira sa isang bukid dahil mahirap makahanap ng solusyon doon. Nagtatapos sila sa paghahanap ng iba, mga kakaibang paraan para i-unclog ang mga tubo. At ito ang pinakamahusay na natagpuan. Ngayon, ilagay na natin ito sa practice at makikita mo kung gaano ito kasimple. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang pinutol na dulo ng tubo sa loob ng inidoro. Sa paggawa nito, aalisin natin ang problema mula sa ugat nito at direkta nating aalisin ang bara kung saan ito nahaharangan. Susunod, ilagay natin ang tatlong nakabuhos na kutsara ng baking soda direkta sa tubo. Dahil sa mataas na alkalina nitong epekto, ang baking soda ang magiging responsable sa pagwasak ng mga deposito ng dumi, mantika at mga labi. Maaaring ito ang nagiging sanhi ng bara sa mga tubo. Isa pang mahalagang elemento na makakatulong sa pagtanggal ng bara sa inidoro ay ang suka. Sige, magdagdag ka ng magandang dami.
Hampers ang suka kasama ng baking soda ay magbubuo ng isang acidic na solusyon na lumilikha ng mga bula ng carbon dioxide na isang gas na inilalabas sa anyo ng mga bula, na ito ang magiging ganap na responsable para sa presyon na makakatulong sa pagtanggal ng bara sa tubo. Mapapansin mo ang isang bula na reaksyon na senyales na ang pinaghalong ito ay gumagana upang paluwagin ang mga labi at alisin ang bara sa mga tubo. Para matapos, magbuhos ng kaunting baking soda direkta sa inidoro at pagkatapos ay magbuhos ng kaunting suka. Pagkatapos, kuskusin lang ng kaunti at i-flush at magiging handa na ito. Sa ganitong paraan, ang iyong inidoro ay magiging malinis, walang bara, walang bakterya.